Hello mga Mars! Ganito lang pala kadali mag-open ng softdrinks bottle. Tingnan nyo, di ba? Ang galing. Follow for more!
Eto na nga guys, titingnan natin yung nating napanood. Itatry ko nga kung legit. <laughs> Ayan. Royal naman yung aking gagawin. Heto na, kuha na tayo ng lighter. <laughs> Ayan, parang nakakakaba kasi baka mamaya eh, ano eh, sumabog eh. Okay. Game, game, game. Eto na talaga. Go. One, two, three. <laughs> Nakakakaba. Ayan, painitan na natin gamit ang lighter. One, two, three. Yan na siya. Titingnan natin kung legit ba talaga siya. Yan, saglit lang niyang pinainitan yun. Pero ano, mas maganda tagalan natin para isang pitik lang tanggal ang takip. Try natin kung legit. Pipitikin lang natin. Tatagalan natin ng pag-init sa tansan. Para isang pitik talsik. <laughs> Ayan, panoorin natin kung legit at talagang matatanggal. Hindi ko pala pipitikin. Gagamitan pa rin natin siya ng gunting. Gunting na lang. Kasi parang ano eh, mainit yung takip eh. <laughs> Kaya gunting na lang ulit yung ating pangtanggal. Ayan, okay. Tignan natin kung matatanggal natin. Gagamitan natin ng gunting. Gunting muna. Tignan natin. Oh no! Bakit ganun? Bakit matigas? Ang tagal ko naman pinainitan. Hala! <laughs> Bakit ganun? Pero in fairness, di ba kumawang yung takip? Tingnan nyo, kita nyo ba kumawang yung takip? Meron dito sa gilid na isang, ay medyo ano na hindi pa nakakawang yung tansa niya. Kaya ayan, painitan ko ulit. Tingnan natin kung kakawang. Pero kumawang na dun sa kabila ha, di ba? Okay, try ulit natin. Gunting. Try natin. Ah, <laughs> matigas talaga. Ayaw. Siguro dapat Coke din yung gamit ko.